May plan A at plan B kami ni Afam Amerikano. Dear Madam Native Filipina, share ko na rin ang story ko. May nakilala akong Afam, bago pa lang kami, mga 3 months pa lang. Pero sobrang sensitive niya. Ang bilis niyang magalit. At once nagagalit siya, just like konting bagay lang, ay hindi na niya agad ako kinakausap. At nagagawa niyang hindi ako kausapin ng ilang araw. Ganito kasi yun, madam. May sister kasi ako sa US. Tapos, nag-file ako ng B2 para makapunta ako doon. Tamang-tama kasi may nakilala akong AFAM na taga California. And then ang sister ko naman ay taga roon din. US citizen na pala ang sister ko. Bale marami na kaming plano ni AFAM sa buhay. Lalong-lalo na sa pagdating ko doon. Kasi last August 8, I got denied kasi nga wala akong strong ties. Mula nang magkakilala kami, madam, ay palagi na po kaming nag-video call. Minsan umaabot pa nga ng 3 hours pag nasa bahay na siya. Engineer pala siya sa Boeing, madam. 26 years na po siyang nagwo-work doon. In short, successful na siya sa buhay. Marami na din siyang apartment na pinaparentahan. Ganito kasi yun, madam, ang plan A namin ay mag-tourist visa ako. At once na ma-approve ito ay hindi na ako uuwi ng Pilipinas. Tapos, papalitan niya na lang ang status ko doon. So ito naman ang plan B, na once ma-denied ang aking visa ay pupunta siya ng Pilipinas para i-meet ako. So ayun na nga, na-deny ang visa ko, madam. So bale, pupunta siya ng Pilipinas. Ang sabi niya, need niyang mag-submit ng international vacation sa Defense Department. Bale, 6 to 12 weeks daw ang paghihintay nun. Ang tanong ko, madam, totoo ba yon? E mataas na kasi ang posisyon niya sa trabaho niya. Kasi boss na siya ng maraming engineers na under sa kanya. Katunayan, flexible na ang time ng work niya. Walang oras ang pagpunta niya sa trabaho. Minsan, okay lang na medyo late na siyang pumunta. Ang tanong ko, madam, kung may posisyon na siya, eh dapat hindi na niya kayang maghintay ng ganun katagal, di ba? Madam, taga Cotabato kasi ako. Hindi na ako umuwi since nung August 8 nung nagpa-interview ako at na-deny. Kasi hihintayin ko na lang siya. Actually, never siyang nagbigay ng pera sa akin para sa mga panggastos ko dito. Kasi ang ate ko na nasa Amerika ang nagpapadala sa akin. Kasi ayokong isipin niya na pera lang ang habol ko sa kanya. Pero nagpadala siya, nagbigay siya ng pera doon sa kapatid ko pambili ng ticket para sa Manila. Kasi sabi niya hindi daw siya pwedeng magpadala sa akin directly. Kasi kinu-question daw sila pag nagpapadala ito sa foreign country. Totoo ba yon? So last Monday lang, madam, nagalit na naman siya sa akin. Kasi tinanong ko kung ano na ang vacation approval niya. Ang sabi niya kasi ipa-expedite niya para mabilis. Kaya nagtanong ako, eh ayun, nagalit na naman. Bakit daw pinipressure ko siya? Ang sabi ko kasi kung halimbawa kung matagal pa, eh uuwi na lang muna ako. Bilhan niya ako ng ticket pauwi sa Cotabato. Kasi nagigilty na ako sa ate ko. Kasi siyang nagpapadala sa akin panggastos ko dito, pati pang rent ng room. Since Monday hanggang ngayon ay hindi pa niya ako kinausap. Ni call or message ay wala talaga. Eh everyday naman siyang nagme-message sa akin noon. So yung last tawag niya nung Monday pa, madam. Ang sabi niya, ba't ko daw siya pinipressure?
Eh nagtatanong lang naman ako. Ang sabi niya sa akin ay, "Talk to you later." Simula noon ay wala na siyang message sa akin. Puro seen na lang yung mga ginagawa niya sa mga messages ko. Wala talagang reply. Ang sabi ko sa kanya, kung ayaw mo na akong kausapin, sabihin mo na lang ng prangka. Dahil matatanggap ko naman, or pwede din na i-block niya na lang ako para hindi na siya makareceive pa ng mga messages galing sa akin. Pero hindi talaga siya nag-reply, madam. 62 years old na pala siya, kaya naman sobrang matured na at madaling magalit. 15 years na pala siyang divorce sa ex niya at may mga asawa na ang ibang mga anak niya. Pero doon nakatira sa Seattle. Malaki masyado ang bahay niya. Two-story house na may swimming pool sa labas. Kasi tinour niya ako sa bahay niya through video call. And then may beach home din siya. Minsan ay nagvi-video call din kami kapag nandun siya. Kasi every week niyang chine-check ang mailbox niya. Ang tanong, totoo kaya na pupunta siya dito at seryoso kaya siya sa akin? Kasi ang plan B namin ay yung pupunta siya dito para makapag-file kami ng K1 Fiancé visa. Dahil isa sa mga requirement ng K1 Fiancé is to meet in person at mga photos as proof na nagkita kami. Nagdadalawang isip kasi ako ngayon. Please sana mapayuhan mo ako. Hihintayin ko pa ba siya dito? Or baka naghihintay lang ako sa wala dito sa Manila? Kasi since Monday, hindi na niya ako kinakausap pa. Seryoso ba talaga siya sa akin? Anong gagawin ko kasi hindi na niya ako kinakausap? So mag one week na bukas. Does it mean na ayaw na niya sa akin? Pero bakit hindi niya pa rin ako binablock? Tsaka madam, magme-message pa rin po ba ako sa kanya or hahayaan ko na lang muna siya na siya ang unang mag-message ulit sa akin or tatawag? Kasi never akong tumawag sa kanya. Puro message lang po everyday. Pero sini-seen lang niya. Iniisip ko kasi, madam, na baka kung hindi ko na siya i-message eh maiisipan niyang hindi ko siya mahal. Last na pong tanong, madam. I appreciate your time for me. Seryoso po kaya siya sa akin? Itutuloy pa kaya niya ang pag-meet niya sa akin dito sa Pinas? Madam, baka naman pwedeng pakitanong sa asawa mo kasi lalaki siya. Salamat ulit. Hello, Madam Letter Sender, uwi ka na muna ng Cotabato. Bakit mo ba naisipang magstay dyan? Hamak na mas mura ang pamasahe pa uwi kaysa sa rent ng tirahan at pagkain mo dyan. Isa pa, kung pupunta dyan ng Amerikano sa Pinas, eh matagal-tagal pa. So gagastos ka lang dyan sa wala. Imagine kung maghihintay ka ha. Di ba sabi niya 6 to 12 weeks ang waiting na ma-approve ang leave niya. Kahit napa-expedite yun, wala pa rin kasiguraduhan kung ma-approve ba kaagad. So tapos hindi naman pala siya nagbibigay ng pang-allowance. So mabuti pang umuwi ka na muna at doon ka na lang maghintay sa kanya para hindi ka na gumastos dyan sa Manila. Nakakahiya din kasi sa ate mo. Hindi kita kasi maintindihan bakit kailangan mo siyang hintayin sa Manila. Eh makakalapag pa rin naman siya ng airport ng Davao or GenSan kahit hindi ka kasama. Sender, kahit pa mataas ng posisyon niya, hindi naman ibig sabihin nun, eh siya na ang may control kung kailan siya aalis sa trabaho niya. Imagine, engineer siya ng Boeing at alam mo na boss na siya at maraming engineers ang under sa kanya. See, masyadong malaki ang obligasyon niya kaya hindi rin basta-basta na mawala lang siya bigla. Kailangan pa ng maayos na planning yan at maghanap ng papalit sa kanya. Kasi hindi rin naman natin alam no ang sitwasyon niya na baka yung pwedeng pumalit sa trabaho niya ay naka-leave pa. In short, may malaking adjustment planning yan sa department nila.
Intindihin mo na lang sana, madam, dahil mahirap din ang sitwasyon niya. Malaki ang obligasyon sa trabaho. Alam mo, madam, maaaring stress din siya sa trabaho niya, no? Kaya mainitin ang ulo niya. May naka-talking stage din ako noon. At dahil stress at pressure sa work niya, eh mainit din ang ulo niya. Minsan umiiyak na nga lang siya pero humihingi siya ng pasensya. Naiintindihan ko naman. Kung hindi mo rin kayang mag-adjust sa pagiging irritable niya, ay dapat lang na mag-isip ka na kung titigil na ba. Sender, si AFAM mo naiirita pag nanghingi ka ng update sa kanya kasi sinabihan ka na niya eh kung ilang weeks ang possible na paghihintay, di ba? So hinayaan mo na lang sana muna kasi for sure naman kung ma-approve yun, edi masayang masaya yung magbabalita sa'yo. Huwag ka nang humingi din sa kanya ng pambili ng ticket mo. Doon ka na lang sa ate mo manghingi, sagarin mo na para hindi na madagdagan ang inis ni Amerikano. Kasi nga remember, sinabi rin niya sa'yo na bawal siyang magpadala directly ng pera sa'yo. I know may dahilan siya kung bakit hindi niya sinisend ang pera direct sa'yo, no? Pero ngayon, quiet lang muna at hayaan mo ang desisyon niya. Kasi wala din naman tayong alam sa policies ng work niya. Kahit pa, para sa akin, hindi naman kapani-paniwala, pero hayaan mo na lang muna ha. Kasi in my own opinion, I think itong AFAM, ayaw lang niya munang ibigay sa'yo ang ibang important and private details niya. Like, siguro phone number, address, something like that. No? So, intindihin mo na muna, madam. Kasi alam naman natin na pag nagpapadala ng pera, kasama pati address niya. So baka pinoprotektahan niya na lang muna yung kanyang privacy. Sure ako na ang transactions nila ng sister mo ay bank to bank. Tama ba ako, madam? So sa ngayon, uwi ka na lang muna sa Cotabato ha, and then hayaan mo muna siya. Huwag mo munang i-message, baka makukulitan na sa'yo. Magme-message din yan sa'yo pag gumaling na ang topak niya. Kung within this month na hindi pa rin nagre-reply, eh, ikaw na bahalang magdesisyon dyan, madam. Hindi ko rin kasi masasabi kung seryoso ba siya o hindi kasi only time will tell. Tsaka lang tayo maniniwalang seryoso kung andyan na sa harapan mo. So ayun na nga, madam, I asked my husband as requested mo. Ito lang ang naging sagot niya. Once feeling niyang pinipressure siya ay agad-agad goodbye na. Madam, magpalamig ka na lang muna ha kasi hindi pa naman ikaw binablock at siniseen pa din naman ang mga messages mo. Eh di baka nagpapalamig lang din muna siya, no? Nag-iisip kung ano ba talagang gagawin niya. Huwag mo na muna siyang i-pressure. For now, hayaan mo siyang ma-feel na nawawalan ka na din ng interest at pag-asa sa kanya. Stop chasing him para hindi lumaki ang ulo na masyadong hinahabol mo. Ngayon, the best thing to do is to stop overthinking sa mga nangyari na. Huwag mong sisisihin at pahirapan ang sarili mo dahil mental health din ang magiging kalaban mo. Ang dapat mong gawin ngayon, ipagdasal na lang sa Diyos ang lahat. Kung hindi man siya magbalik ng reply sa'yo, edi i-move on mo. Dahil hindi natin mapipilit ang tadhana na totohaning mangyari ang mga bagay na hindi naman pala nakatakda.